Kumusta nga pala ang NCAP ninyo? Sa mga hindi pa nakakaalam, kasama itong Commonwealth sa NCAP ng MMDA. No Contact Apprehension Policy. Yun ba yun? Oo, basta yun na yun. NCAP. Ibig sabihin, walang mga enforcer na manghuhuli sa atin personal. Doon nila ibabase ang panghuhuli sa CCTV. Hindi lang naman sa motorcycle lane ang ano niyan eh, ang target ng NCAP eh, no? Pangkalahatan yan. Tingnan natin yung pagtitiis ni Kuya kung kaya niyang dumaan ng bike lane. Yung iba, dami na nag-violate eh. Anong nangyari? Nako, may nadali doon oh. Yo, what's up mga padi? Welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. For today's video, punta ako sa Taguig mga padi. Ihahatid ko yung aking asawa sa kanyang opisina. Meron lang siyang transaction na gagawin doon. Sa mga oras na ito, binabaybay natin ang Commonwealth. Mga alas 8 pasado ng umaga mga padi. Kumusta nga pala ang NCAP ninyo? Sa mga hindi pa nakakaalam, kasama itong Commonwealth sa NCAP ng MMDA or No Contact Apprehension Policy. Yun ba yun? Oo, basta yun na yun. NCAP. Alam nyo naman, ang NCAP, no contact eh. Ibig sabihin, <laughs> ang panghuhuli ay idadaan sa short circuit television or CCTV. Kumusta? Kumusta yung unang araw ng inyong NCAP? May mga nahuli ba sa inyo, mga padi? Eh, sana wala. <laughs> Di naman tayo mahuhuli kung sasunod tayo sa batas trapiko. Yan lang naman ang susi dyan eh. We have to follow rules and regulation pagdating sa lansangan ng walang contact. Ibig sabihin, walang mga enforcer na manghuhuli sa atin personal. Doon nila ibabase ang panghuhuli sa CCTV. Anyway, okay naman ang NCAP eh. Nakita naman natin na sa mga post, sa mga social media, no, natututo tayo pumila, lalo na yung mga nasa motorcycle lane. And at the same time, nare-respeto ang motorcycle lane, di ba? Hindi kagaya dati, kaya lumalabas itong mga motorsiklo kasi ginagamit din ng ibang road users. Siyempre, mga sasakyang pampubliko, mga jeep, mga bus, siyempre, mga private din. Kaya napipilitan lumabas ang iba. Kagaya nun, lumabas. <laughs> Okay lang yan. Ayun nga, ang mga nasa motorcycle lane, hindi lang naman sa motorcycle lane ang ano niyan eh, ang target ng NCAP eh, no? Pangkalahatan yan. Four wheels, lahat. Lahat ng klase ng sasakyan, panlupa, ay sakop ng NCAP. Right? Kaya wala tayong pwedeng gawin na sa ikabubuti rin natin kung hindi ang sumunod sa batas trapiko. Anong nangyari? Nako, may nadali doon, oh. Platan? What happening on this earth? In the matter of time. Banggaan. Okay, normal yan. <laughs> Normal yan. At least, motor sa motor lang. Ang damage ay hindi ganoon kalaki. Diba? Eh, kung four wheels ang kabanggaan yan or kasagian, eh, mas malaki ang damage ng motor. Eh, kung motor sa motor lang, okay lang. Eh, ito rin ang kagandahan na kami-kami lang nandito sa ano, no? Motor sa motor lang. Kung magkaroon man ng problema, eh, maliit lang yung damage. Hindi ganun ka lala. Kasi kaming mga nasa motorsiklo, open kami, wala kaming takip eh. Maliban sa ulo namin at ibang bahagi ng katawan, pero talaga, as in, open talaga kami. Kaya prone, pagka nababangga, nadidisgrasya, eh, talagang may damage talaga. So yun, no, balik tayo sa NCAP. Ano ba sa tingin nyo? Okay naman, di ba? Para sa akin, okay naman ang pagpapatupad yan eh. Unang-una kasi, mga padi, yung iba nating mga enforcer, eh, ginagawa ng ano yan eh, ginagawang hanap buhay na eh, di ba? Eh, kailangan pa ba natin ipaliwanag yan? Open yan. Bukas na aklat yan na naabuso na rin ng mga enforcer ang pagtitikit, ano? Ginagawang gatasan. So, nagiging dahilan ng corruption. Eh kung ganyan na hindi na sila maninikit at idadaan na lang sa CCTV, at least, 'di ba, maiwasan natin ang corruption. Yan ang isa sa kagandahan ng NCAP. Yun nga lang, kung mahuli ka at napadalhan ka ng letter of violation, pwede ka naman siguro mag-contest. Eh yun nga lang, paano yun? Kung napatunayan mo na mali yung huli nila, anong mangyayari? Anong Pabor, ang magiging pabor sa'yo? Paano ba yon? Babayaran ba nila yung araw mo na nawala sa'yo dahil nag-absent ka? Siyempre, ayusin mo eh. Magko-contest ka eh. Siyempre, a-absent ka sa trabaho mo. Babayaran ba nila yon? Kung napatunayan na mali yung kanilang huli. Diba? Okay naman, pwede naman mag-contest eh. Ngayon nga lang, ano bang rules dyan? Takot tuloy ako lumabas sa blue lane eh. <laughs> Nakahuli tayo eh. Eh ako naman, kamote rin naman ako eh. Kaya lang, siyempre, may time na di naman tayo perfecto sa lansangan eh. Kaya nga lang, siyempre, minsan kailangan nating mga mote. Eh, yun nga lang, dapat ilalagay lang din natin sa lugar. Hindi ako nagmamalinis, kamote rin ako mga padi. Pero yun nga, tinatiming lang natin. Okay naman ang resulta ng NCAP kahapon, di ba? Kita nyo naman sa social media, yung mga post, ano? Talagang yung mga motor nakapila, yung mga private car nakahiwalay, yung mga pampublikong sasakyan nakahiwalay, may mga sari-sariling linya yan eh. Nagkakaroon ng respeto sa bawat linya. May mga exclusive lane ang bawat uri ng mga sasakyan. Pre, motorsiklo para sa blue lane. Mga public naman ay yellow lane. And then yung mga private, dyan sila sa green lane, white lane, di ba? So nakikita ko kahapon kasi kita ko eh maganda naman ang resulta eh, no? Tapos nakita ko sa mga social media, talagang pila talaga sa pila. Na? Ibig sabihin, willing naman sumunod ang lahat. Ang lahat. Ang lahat nga ba? <laughs> Sana lahat willing naman, eh, no? Respeto lang naman yan sa lansangan eh. Yun lang naman ang gustong susi sa para hindi tayo magkaroon ng violation. We have to respect the other lanes. Respeto mo rin yung linya mo, siyempre. Kung saan ka nararapat, doon ka. Kanang lumayo. Siyempre, hindi lang naman yan sa linya-linya eh. Maraming ano yan, maraming sakop ang NCAP na yan. Hindi lang blue lane, hindi lang yellow lane. Diba? Traffic violators. Ingat tayo, mga padi. Ay, magkano multa? 5,000? 5,000 ba multa? Hindi ko alam magkano multa, hindi ako sure. <laughs> Okay. Dali kayo dyan. Yung mga mangilan-ngilan. Yung mga mangilan-ngilan na lumalabas sa linya. Ito, Philcoa tayo mga padi. Dito, talamak talaga rito eh. Kasi, yan o, mga public na yan o.
Kaya kaming mga motorsiklo napipilitan lumipat sa kabila kasi gagamit ng iba ang aming linya, lalo na rito sa Philcoa. Alright, so yun, kita natin ang sitwasyon dito sa day 2 ng NCAP dito sa may Commonwealth. Di lang dito sa Commonwealth mga padi ang sakop ng NCAP ha. Isipin nyo na lang na ang sakop ng NCAP ng mga lansangan sa buong Metro Manila or sakop ng MMDA na jurisdiction ay halos lahat ng kalsada. Yun na lang ang isipin natin. Para nang sa ganun, kahit saan tayo pumunta, eh, naiisip natin na may NCAP. Ibig sabihin, i-prepare na natin yung ating isip na we have to follow the rules and regulation about sa road safetyness. Para rin naman sa atin yan. So dito sa circle, wala itong blue lane. Hindi ko alam kung anong magiging violation natin ito bukod sa blue lane. Kasi wala itong blue lane eh. Dito, kanya-kanya rito eh. Wala ditong blue lane. Eh, hindi ko alam kung bakit wala. Eh, ang alam ko dati, dapat lalagyan to ng blue lane eh. Eh, ewan ko, hindi natuloy. Medyo mahirap yata ipatupad yun kasi ang dami ditong mga intersection. Ano, traffic, traffic. Ay! Mali ni! <laughs> Saan ba ako? <laughs> Alag nyo. Pataguig pala kami. Lumampas ako. Ikot kami. Ikot ako nito. Wisit na yan. Kamali ako. Pataguig nga pala ako. Lumampas ako sa lilikuan. So doon na lang ako sa UP dadaan. Ikot, ikot na lang dito. Alright, dito na tayo sa Katipunan mga padi. Dadaan tayo ng Libis. May NCAP din kaya dito? Wala, parang wala naman blue lane dito. Ano bang maaaring maging violation natin dito kung walang blue lane? Traffic sign? Traffic light violator? <laughs> Traffic sign? Traffic light? Yan, maaari natin maging violation kung walang blue lane. Tsaka mga illegal parking. Yan, wala naman ditong solid lane. No? Siyempre, bawal dumaan sa bike lane. Yan, isa yan.
Ayan, nasa gilid na yan, oh. Parang may bike lane dyan. Huwag tayong dadaan dyan. Exclusive lang yan sa mga bisikleta. Hindi tayo bisikleta, motor tayo. So, Katipunan Avenue to mga padi, ha. Ano na lang palang gagawin ng mga enforcer? Siyempre, no contact apprehension eh. Hindi na sila maninikit. Comment down below nga kung maninikit pa ba yung mga enforcer. Kasi para sa akin, dapat di na sila manikit eh. Di ba? May NCAP na eh. No contact nga, di ba? Ay, hindi na sila maninikit. So, ang gagawin na lang siguro nila ay magmando ng traffic. O, di mas maganda. Mando na lang sila, hindi yung nakaabang sila sa ilalim ng tulay para mag-abang ng mahuhuli. Di ba? Yan yung ginagawa ng iba kasi. Hindi naman lahat. Hindi naman nila lahat ng mga enforcer. Yung mga enforcer kasi na hindi na ginagawa yung trabaho nila na magmando eh. Hindi lahat ha. Yung ibang enforcer lang. Hindi na sila nagmamando. Gaabang na lang doon sa ilalim ng puno, sa ilalim ng tulay. Pagka may nag-violate, huli. 500. <laughs> Di ba? Ganon nangyayari. Eh, ginagawa ka na eh. Nagiging ugat ng korupsyon eh. Ang paninikit nila eh, di ba? Ay, alam naman natin yan. Eh, tayo naman. Porque ayaw nating sayang yung oras natin para magtubos ng ticket, babayad na lang tayo sa kanila. Ganun na nangyayari. Sabihin hindi, bukas na aklat yan. Di ba? Yung mga ganun eh, mga pangyayari sa mundo. Dito sa mundo ng mga tao. O kaya magwalis na lang sila dito, mga enforcer. Eh sa kurap-kurap sila dyan, mag tikit-tikit sila, korupsyon, korupsyon. <laughs> Mukhang may blue lane na, teka. Saan ba dito? May blue lane ba dito? Ayan o, may blue lane. Baka madali tayo. Bigla na lang magpadala ng violation of letter. Ano tawag doon? Letter of violation? Anong tawag doon? Di ko alam. Bahala kayo. <laughs> Bigla na lang magpapadala sa inyo pag may violation kayo. Pero alam ko meron na silang gagawing ano eh, platform na pwede natin tingnan kung may violation tayo. Ewan ko kung ongoing na yon, pero dapat ongoing na yon kasi para alisto tayo, baka may violation na tayo, di ba? Isa pang pinapanukala ng MMDA na parang hindi naman yata para sa akin dapat yon. Eh, pinapanukala nila na bawal na raw tayo dumaan ng mga motor ha. Bawal lang dumaan sa overpass saka underpass. Alam nyo naman, bakit naman? Huwag naman ganun.
Kasi nagiging cause daw ng violation yung, ay, nagiging cause ng traffic yung ating pagsingit-singit. Makadisgrasya nga naman, makasabit, siyempre, cause ng traffic. Tatagal. Nasaan na ba yung ilalim dito? Ilalim tayo rito eh. Ayun, ito. Yeah. Ano dumadaan dito sa linya ko? Alalala! Alalala! Ano dumadaan dito? Meron naman. Wala siguro dumadaan doon kasi yung mga lubak-lubak. At dito na tayo sa Libis, mga padi. Ano bang ano dito? May blue lane ba dito? Wala naman blue lane dito, di ba? Oh, wala oh. Bagong gawa yung kalsada oh. Wala pang linya. Wala pa nga mga white marking. Oh, yan oh, bike lane oh. Dumadaan tong mga kamote oh. Bawal yan. Maya may NCAP dyan. Ayun oh, may CCTV sa ano, puno oh. Ayun oh. <laughs> Ayan oh, NCAP. Ah, dumadaan sa bike lane, yari yan. Kalagay, bawal ang motorsiklo sa bike lane. <laughs> Ito, lungsod ng Pasig. Maagos ang Pag-asa. Okay, may pag-asa. <laughs> Ah, init. Tapat tayo sa init niya. Tingnan natin yung pagtitiis ni Kuya kung kaya niyang dumaan ng bike lane. Yung iba, dami na nag-violate eh. Kasi Kuya, oh, kanina pa to, oh. Hindi talaga siya dadaan ng bike lane. Oo. Pagtiis si Kuya. <laughs> Oh, kanina ko pa rin gusto dumaan ng bike lane eh, pero tinitiis ko eh. <laughs> Kailangan kasi mayroon silang makita rin na halimbawa eh. Kahit paano magkaroon sila ng konsensya. Di ba? Salute sa iyo, Kuya. Ateismo na hindi dumaan ng bike lane. <laughs> Dito, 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 dito. Ay, bike lane. Oo, oo. Oo nga. <laughs> Hindi talaga dumaan si Kuya, oh. Ang galing. Ito, kakanan kami rito. Salute kay Kuya. Ito kami sa McKinley. Dito kasi yung opisina ng asawa ko eh. Opisina ng kanyang agency. Kanan kami, kanan. Right.
McKinley Hills is in the house of the rising sun. Dito kaya, sakop kaya ito ng NCAP? Private na ito, di ba? McKinley? Di ba ito private? Ano bang kapangyarihan dito ang MMDA? I don't know, hindi ko alam. Comment down below. Private ba ito? McKinley Hills? Yeah. Dito, may pwede naman dito, oh. Motorcycle, tsaka bike lane. Mas malaki nga lang yung linya ng bike lane, oh. Saan na kayo, ne? Dito? Ha? Dito ba? Ha?
Dito na. Towards ko.
Oh. Asa mo? No parking dito. No parking both side.
Saka kita yung parking sa likod.
Doon sa ano? Oo.
Chat kita mamaya ah.
Oo, sige.
Ay, dali na. Init.
Okay. Touchdown na si Mrs. Na, nahanap. Magpa-parking na lang ako. Hanap tayo ng parkingan. Is in the house of the rising sun. Okay. Dito, may parkingan dito eh. Ito, dito. Dito, dito is in the house of the rising sun. Parkingan. Dito, dito. Wala na? Puno. Tik na yun. Puno na.
Grabe, puno na. At puno na. Ito. Pwede mag-park. Grabe, puno na. Puno na. Dito. Ito na lang. Ito. Ah. <laughs> Wala eh. Puno na eh. Okay, touchdown mga padi.
Magkano po? Plate number. Plate number. Plate number. Magkano? 50.
Alright, mga padi. Tapos na yung transaction ni Mrs. dito sa BGC. And now ay uwi na kami. Pwede naman umuwi na, di ba? <laughs> Okay. Alright mga padi, so yun, oh. Kita nyo yung sitwasyon doon sa may Commonwealth at iba pang mga bahagi ng lansangan na sakop ng NCAP ng MMDA, no? Sitwasyon ng trapiko. Kita nyo naman sa ating mga video na ginawa natin ngayon araw. Siguro dito ko na tapusin yung ating vlog. Wala naman na akong iba pang i-video pa na ano eh. Yun na naman ang gusto kong i-vlog sa pagkakataon na ito, you know, yung second day ng pagpapatupad ng o muling pagpapatupad ng NCAP ng MMDA. Para sa akin, okay naman yan na muling ipatupad ang NCAP para matuto tayo, disiplina tayo, na hindi lang motorcycle, sama na lahat. Pwede ba dito dumaan? Kasi bike lane to eh. Traffic pala. Stop light pala, stop light. Lo, bilis naman ang stop nun.
Oh, five yan.
At na yun.
TV dyan, oh.
Saglit lang ah.
Alright mga padi. So, ayun no. About NCAP, anong ano no? Anong tingin nyo? Okay naman ano? Para sa akin, okay naman yan. Papatupad ng, o muling pagpapatupad ng NCAP mga padi no. Yan nga, gaya ng sabi ko, dahil sa wala nang contact yung mga enforcer at saka yung mga violators, less na yung road rage, less pa ang corruption. Yun ang isa sa mga good side ng NCAP na yan ano. At siyempre, pangalawa, disiplina tayo, di ba? Eh, kakaroon tayo ng takot na may CCTV, eh, kahit saan may CCTV. So, hindi tayo makakapagtago. Hindi kagaya na pagka-enforcer, pag makita natin na walang enforcer, kukumit tayo ng violation kasi alam natin wala namang sisita sa atin eh. Walang enforcer eh. Pero kung camera lagi nandyan, 24 hours, eh, kakaroon nga naman tayo ng takot na gumawa ng violation. So yun ang isa sa mga good ng ano, NCAP no. So yun lang mga padi, dito ko na tatapusin yung aking vlog at sana lagi nyo akong susuportahan mga padi ha, sa mga ginagawa kong mga video. Alright? Salamat ulit mga padi. RS in full throttle. Peace out man.